Hi guys! Welcome to my YouTube and welcome to my Facebook page. Today's video guys, kasi nga pumasok na yung pera sa bangko na two hundred one dollar. So pumapatak siya ng fifty-six kasi siya, puma, puma, fifty-six siya ang per dollar ngayon. Pero ang pumasok is eleven, eleven thousand something, basta ganun, eleven thousand something. So today is September twenty-six, yan, six fifty-two na, six fifty-two ng gabi. Bali, i-withdraw ko siya mamaya kasi nga kukunin ko yung eleven thousand. Dahil nga ipag, ipag-divide-divide na natin siya at saka may bibili din kasi ko ng bingo card kasi magpapabingo ako dyan sa bagong, sa, ba, sa kapitbahay namin sa Bagong Silang. Yung, yung one, isang card kada bahay, tapos yon. Basta yon. Tapos ang mapapanalunan lang nat, mapapanalunan is twenty-five kilos na bigas. Yun, yung, yung kalahating kaban na bigas. Yun lang naman. Pasensya na kasi yun lang talagang kaya kasi nga eleven thousand. Tapos maghahati-hatian ko pa yun kasi may bibigay ako kay mama, sa mama ko ng dalawang libo. Tapos magbigay ako sa, basta marami pang mag-aano, babayaran ko pa yung cellphone kasi nga nangutang ako sa Skyro. So yun. Kaya yun lang talaga mapapaano ko. At least kahit papano. Pero siguro pagka malaki-laki na siguro yung ating kikitain sa patuloy na susuporta at manunood sa pag-share ng aking video, eh baka mas malaki pa ang ating mapa, mapamigay. O at least ma, ma- ma-share lang yung unang-unang sahod natin sa Facebook. Kaya sa Facebook pa lang yun kasi yung YouTube channel ko po eh wala pang talagang sumag, di pa ako sumasahod doon. Konti pa lang po naiipon kasi nga walang views. So dahil nga lang po, dahil nga lang po meron tayong nag four million views sa Facebook at yun po yung nagtitrend, yung nagbobola-bola sa arcade. Yun po ay meron tayong naipong two hundred one dollar. So samahan niyo ako hanggang mamaya kasi mag-withdraw ako. I-withdraw ko na siya. So bye-bye. Mamaya ulit. So ayan, paalis na tayo galing nga sa salon. So let's go. Mag-withdraw na tayo. Withdraw time sa ating first ever sahod sa Facebook. So mamaya ulit pag nandun na ako ah, kasi syempre pahirap na mag-cellphone ng bumabiyahe. Hi guys, so nandito na tayo sa seven eleven. Sa seven eleven na lang tayo mag-withdraw. Yan. Kasi nga ano, paulan na rin, so papasok na lang muna kami. Paulan na eh. Oh. Yes. So, nandito na tayo sa seven eleven. Pipila muna tayo kasi meron pang tao. May nakapila pa. So, mamaya ulit. Time lapse ako mamaya.
So, ito na guys yung unang sahod natin sa Facebook. Bali, ten thousand lang nakuha ko ngayon sa ano, kasi nga eleven thousand sana, pero iniwan ko na muna yung one thousand. Kaya ito na yung nauna nating sahod sa Facebook guys. Thank you so much sa mga sumusuporta at sa mga nanonood ng aking video at nagsishare. So mamaya ulit sa bahay. Kasi umuulan eh. So bye-bye. So ayan guys, naabutan tayo ng ulan at kumikidlat-kidlat, nakakagulat, grabe. Ito yung motor natin guys. So habang nawi winithdraw ko yung aking unang sahod eh, biglang umulan. Nakakatakot. So mamaya na lang pag nasa bahay na. Hindi ako makauwi, lakas ng kulog. So hi guys, nandito na ako sa bahay. Yun na nga. At naabutan ako ng ulan sa seven eleven kanina. So ito na nga. Ito na yung ating first sahod. Ah, eleven thousand talaga yung sahod natin. Pero ten thousand lang to kasi nga hindi siya ma-withdraw ng eleven. Ewan ko, lagpas na daw. Eh, magdadalawang withdraw. So, pinagdesisyonan ko na <clears throat> ten thousand na lang muna yung kunin ko. Tapos yung one thousand is ibibili ko ng star. Tapos magpapagames ako sa page na kung sino may mga star, pwede kayong maghula at sisendan ko kayo ng star. So, pero hindi ganun kalaking star ang mabibigay ko sa inyo guys. Pero once na nakatanggap kasi kayo ng star, ibig sabihin, ma, ma, marirecognize kayo ni, ni Lolo or nung ating ni Facebook, marirecognize niya kayo. So, ayun. Diba? Kaya, actually, itong pera na to, eh, dadaan lang talaga totally. Kasi, ang dalawang libo sa mama ko, yun sa, then yung, yung four thousand dito sa bahay, bibigay ko sa, bibigay sa asawa ko din. Ang natitira is four thousand. Or three five na lang to kasi four five talaga yung ibibigay ko sa kanya. Kaya lang, ibibili nga ako nung, ng, ng bingo, das ipa, hindi ko kasi kaya ng tagi isang sako ang bawat bahay. So yung sa kapitbahay ko dyan sa, sa Bagong Silang, sila lang, sila muna yung ating papabingguhan. Pero wala yung bayad yung card na yon. Basta isang card, isang bahay. twenty-five kilos, punuan ang ating gagawin, punuan. Tas twenty-five kilos yung pinaka-premyo. Kung mag, magdalawa man manalo, edi maghati sila, di ba ganun? So, guys, thank you sa mga nanonood at thank you sa mga nagtatapos ng aking video kasi yung video natin dito sa Facebook is nasa huli ang mga ads at salamat sa hindi nag-skip. At sa ating page, sa YouTube channel po natin, medyo maganda rin po sana ang ano doon kung may mga views tayo. Pakidalaw po ang ating YouTube channel, Chard Vlog. Then, wag nyo pong skip yung ads para kahit papano eh, madami pa tayo at ang blessing na konti na to eh, soon dumami at mas marami pa tayong mapa blessing din sa iba. So, thank you guys. Andito na ako sa bahay. Hanggang dito na lang ating video at i-update ko kayo next next video sa ating pabingo dyan sa Face Pie sa Bagong Silang sa aking mga kapitbahay. Bye guys! Thanks for watching!